Nakagawa na ba tayo ng recipe ng gamit ay papaya? Tara, wala na patumpik-tumpik pa. Dahil ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng crispy or malutong na papaya chicharon. Tara, simulan na natin. Dito sa ating papaya ay kakailanganin na lang natin ng 200 grams ng papaya. So, hiwain lang natin itong maliliit. Yan, kakauwi ko lang din. Naghabol ako ng PTA meeting. Anyway, ito ay steam na natin for 20 minutes. So, meron tayo ditong 3/4 cup na bigas. Kahit anong bigas, okay na naman din yun. Pero huwag lang na malagkit. Hugasan natin ito ng 3 beses. At sa pagsaing lang naman ito ay parang talaga tayo nagsasaing ng bigas. So, ang ginagawa ko, tansya-tansya lang to. Ito lang yung ginagamit ko pang sukat. Ayan, yung pinaka-middle ng ating guhit ng daliri, yung pinakagitna. Pinaka-middle. Pinakagitna. Yan. Kaya to. After 20 minutes, hindi pa masyado malambot yung ating papaya. Kaya idadirect ko na lang siyang ipa-boil dito sa ating tubig. At maghintay na lang talaga tayo ito hanggang sa lumambot. At after 1 hour kung pinakuluan ito, talaga naman nagka-sure na ito ay malambot na para naman na lutong-luto. At para naman sa ating pagdurog or pagblend ng ating kanin, mamaya ito yung ating gagamitin blender. Kung wala naman kayo nito, pwede kayo gumamit ng handheld blender. At kapag ka ito ay luto na, so wag-wag lang natin yan para mamaya ay lagay na lang tayo ng lagay. Ilalagay ko na rin dito yung ating pampalasa, paminta, garlic powder, onion powder, at ng konting asin. So dito ay maglalagay lang muna ako ng half cup ng water. At dito naman ay pulse-pulse lang muna tayo para hindi mag-overheat yung ating blender. Lagay na natin dito yung ating papaya. So kapag thick na yung ating mixing dito sa ating bottom ng ating blender at hindi na ito umaakyat sa taas, ay halu-haluin lang natin. At kapag ganito na yung consistency na thick at smooth yung ating mixture, okay na to. At para naman sa ating next, ay ibababad natin ito sa araw. Kaya gagamit ako dito ng silicone mat na katulad nito. Ito yung ginagamit sa mga pang-baking. Ito ay pwedeng palamig at pang-init at hindi agad ito masisira. Kung wala naman kayo dito, pwede kayong gumamit ng parchment paper or wax paper. Ilagay nyo lang sa plato.
So maglalagay lang tayo dito ng kaunti sa ating mat at kailangan evenly ay i-spread natin ito. So ang ginagawa ko before, super nipis, which is hindi dapat. Siyempre, I'm learning from our experience kasi kapag ito ay manipis na manipis, ay madali itong masunog kapag ito ay pinipirito. Dapat ay katamtaman lang. So huwag nyo hihintayin na makita nyo yung pinaka mat ninyo or magiging transparent na halos yung ating pagkakalapat dito, kundi ibig sabihin ay manipis na manipis na talaga yon. At ang ating next step ay kailangan ay ipilikat lang natin ito. So yung mga nakakaraan din natin, napapansin nyo na medyo talaga makakapal or malalaki yung pagkaka-square natin. Pero this time ay iba naman. So liliitan lang natin yung pinaka-square nito para mamaya or kinabukasan kapag ito ay natuyo na ay kusa na itong magpipira-piraso. So ito ay ibababad lang natin sa moon overnight. Moon talaga. Ibibilad sa araw. Grabe. Ito guys, kapag to hinaon nyo ng mas maaga pa sa ina-expect natin na paghaon, ay magiging makunat yung ating chicharon. Ayan. And now is done our papaya malutong na chicharon. Teka lang, papatunayan mo muna natin yan. Pero bago tayo mag-tikiman portion, ang tanong ni Mama Shirley, anong klase ng flavor ng chicharon ang ginawa natin ngayon dito? Ang inyong sagot sa comment section. Sa mga hindi pa nakakaalam, comsec. Okay? So tara na, patunayan natin kung talaga bang malutong. Hindi ko na i-elaborate pa, hindi ko na sasabihin kung gano'ng kasarap at kalutong. Narinig nyo naman. Napakasarap guys. So ayan po, maraming maraming po salamat sa inyo lahat. Ang ating outro, keep safe, be healthy, and be happy. Bye! Ingay. Bye!